Nay, ako na riyan. Wag na, mag-igib ka na lamang. Inay! Inay! Inay, tulong! Tulong!
Tulong?
Tulong! Tulong! Tulong!
Ano nangyari?
Ang mga aking ina, dalhin natin siya sa ospital.
Tara, dalhin na natin siya sa ospital.
Dok, tulungan niyo po ang nanay ko.
Sino ang anak ng pasyente?
Ako po, Dok.
Anong nangyari sa pasyente?
Nay naimatay po ang nanay ko.
Tita, ayos lang po ba kayo?
Iho, ipangako mo sa akin na aalagaan at mamahalin mo ang pinakamamahal kong unika iha.
Huwag po kayo mag-alala. Akin pong aalagaan at mamahalin ang inyong anak. Kung kayo po sana ay papayag, gusto ko pong hingin ang kamay ng inyong anak.
Huwag mo sanang pilitin ang aking anak kung ayaw ka niyang ibigin o kayang sukliin ang iyong pagmamahal.
Pangako po. Tita! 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 Dok! Tulong! Dok! Dok! Tulong! Dok!
Inay! Inay!
Bawal po muna kayong pumasok.
Inay! Inay! Inay!
Time of death, four fifty p m. Ginawa ng
Naman namin lahat ang aming makakaya, patawad. Nay! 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 Nay!
Mahal, sakay ka na.
Sa gitna man ng daan, mga saglit na inilikha, kakaibang tama ng sinag sa iyong kutis na kayo manggiyo, saan ba ako dinadala? Bawat ngiting biglang nabura, iyong naipinta. Hiwaga ng iyong tingin nang aalipin, kahit saan man madala. Di pinapansin, ingay sa tabi, magulong kapaligiran, sa'yo lang ang tingin. Di pinapansin, ika'y paiikutin ng dahan-dahan lang, sa gitna man ng daan.
Sa bawat sandaling ikaw ay pinagmamasdan, may dumadapong kiliti na di maunawaan. Walang Bakit sa aking isip ikaw lang ang nagmamarka?
Ang ganda ng view, no?
Kahit mabitin aking salita, mata'y binubunyag na. Sa'yo lang magpapangkin, di palalampasin. Huwag ka sanang kumawala.
Rita, ikaw ang pinakamagandang nangyari sa buhay ko.
Ako rin, nang mawala ang aking anak, ikaw lang ang aking
Sa tabi, magulong kapaligiran, sa'yo lang ang tingin, di pinapansin, ako'y paiikutin ng dahan-dahan sa gitna man ng daan.
Rita, maaari ba kitang pakasalan?
Oo, Manuel. Nais kitang pakasalan.
Di man alam ang darating sa
Magandang araw, Archimedes.
Magandang araw, maupo kayo.
Liwanagin mo ang ating pinag-uusapan, Primo. Kung makukuro mo ang magiging hanggan, maaaring magbabago ka ng isipin at palagay.
Ang lagay ba'y naparito kayo upang ipagtanggol ang walang hiyang iyan?
Isipin mo, Primo, ang tinatawag mong walang hiyang anak ay tunay mong anak, bugtong mong anak na iniwan ng nasira.
Primo, iya'y hindi ko na anak. Siya hindi na karapat-dapat magtaglay sa aming apelyido. Kahiya-hiya, karimari-marim.
Isang malaking batik iyan sa lahi ng mga Lakambayan. Oo, walang patawad ang kanyang ginawa.
Huwag mong ipasupil ang iyong puso sa iyong isip. Ang nangyari sa inyo ay nangyayari sa lahat.
Nagkakamali ka, Primo. Hindi nangyari ang bagay na iyan sa aming lahi.
Oo, talagang walang hiya, walang turing, walang...
Dahan-dahan!
Hindi, hindi ako makapagdahan-dahan kapag naglalagablab ang aking isip sa galit.
Oo, walang pinag-aralan. Bastos!
Baka ipalagay ng mga kapitbahay na kami siya mong minumura at tinutungayaw.
Anong mawawala sa akin kung pagtawanan man ako nung kahit na sino?
Naiintindihan ka namin. Oo, hindi kita sinisisi. Ang ginawa ng iyong anak ay gawain ngayon ng mga kabataan.
Alam niyo ang pagtingin ko sa inyo. Ang hinihiling ko lamang ay huwag nating pag-usapan ang mga bagay na iyan.
Sapagkat matatanggap niyo bang dalhan kayo ng isang apong hindi man lang dumaan sa simbahan?
Sa bagay, lahat tayo ay naging ama na rin. Ang aking ama ay naging ama na rin. Ang aking pinuno ay naging ama na rin. Ang, ang ama ng...
Oo, ang ama ng iyong ninuno ay naging ama na rin.
Sayang, sayang ang pagpapaaral ko sa hayop na iyan.
Oo, sayang. Walang edukasyon.
Ikaw rin ang masisisi sa mga nangyari. Pinalaki mo ng malabis sa layaw ang iyong anak. Nalimutan mo ang sabi ni Florante na ang laki sa layaw ay karaniway hubad sa hatol at punit sa aray salat.
Kita niyo na, sa inyo na rin lang nagmula ang sisi sa magulang sa maling kagagawan ng anak.
Kaya't kinausap ko si Manuel at ang sinabi ko sa kanya na ang kanyang ginawa ay pangit, napakapangit.
Kapangit-pangitan ang sabihin mo.
Oo, pangit pa sa dilang pangit. Ngunit ano ang sabi niya sa akin?
Tito Cristobal, ang nangyari ay nangyari na at hindi ko na ito maibabalik sa rati. Okay. Hindi ko naman maaaring itapon ang aking anak sa lansangan.
At kung ang ginawa ng iyong anak ay gaya sa ginawa ng iba na ayaw kumilala ng laman sa laman at sa, at sa dugo ng kanyang dugo, ano ang masasabi mo?
Lalo ko siyang mapapatay at kung may pito man siyang buhay, lahat yon ay aking uutasin.
Mangyari ba kaya ngayon si Manuel ay wala nang magagawa kundi magpasan ng tungkulin ng isang ama at saka sa, at saka sa pag-ibig mo, Primo? Abuelo ka na, isang bagong Archimedes ang isinilang sa inyong angkan.
Na magpapakilos sa buong daigdig.
Aguelo?
Mangyari may apo ka na at di sa apong pakinabang kundi apong tunay, isang apong magdadala sa iyong pangalan, Archimedes Lakambayan Junior
Yan ang hindi maaaring mangyari.
Alam mo bang ipinanganak ang iyong apo ng mismong araw ng iyong ikalimampung kumpleanyo?
Basta kung ayaw kong ipamana ang aking ngalan at apelyido sa kanya, ano ang kanyang magagawa?
Diyan ka nagkakamali. Kasalanan ba ng iyong apo na naging ama niya si Manuel at ikaw ang naging ninuno?
Papasok sa silong ng bubong ng aking tahanan ang isang anak lamang ng isang labandera.
Kilala namin ang ina ni Rita. Oo, labandera nga, ngunit hanga ka sa babaeng iyon noong nabubuhay.
Makatuwid, ang Ritang iyan ay lam- anak lamang ng labandera ay...
Isang babaeng malinis, may puri, may dangal.
Di kung gayon, mag-iisang buwan na ang anak?
O, isang buwan at labintatlong araw.
At hindi pa nabibinyagan?
Sapagkat ibig muna nilang magpakasal bago ibinyag ang iyong apo.
O ano pa ang kanilang ginagawa, ba't di pa sila magpakasal kung magpapakasal at bibinyagan ang bata?
Ngunit ibig ni Manuel na mahugasan ang kanyang pagkakasala, kaya ang hinihintay niya lamang ay ang pahintulot.
Pahintulot? Iyan ay hindi maari. Sinabi mong malaya silang magpakasal. Aber, magpakasal sila at tapos ang kwento.
Kaya kung ibig nila sila'y magpakasal, ako'y di kikibo. Nagkaroon ako ng isang anak na suwail.
Kung mag-uulit tayo sa salitaan, ay hindi ka na namin sasagutin. Napaalalahanan ka na, na kita, ngunit kung ikaw ang magkukusang lumimot sa, sa iyong tungkulin, ay wala na akong magagawa.
Huwag mong kalimutan na si Manuel ang iyong anak.
Oo, hindi ko siya kakalimutan na siya ay aking anak.
At hindi mo dapat pagbuhatan ng iyong kamay.
At bakit ko naman pagbubuhatan ng kamay?
Nakikilala kita kapag dumidilim ang iyong isip, ay gumagawa ka ng mga bagay nang hindi mo nalalaman.
Ganon kami mauna na.
Naway naintindihan niyo ang aming sadya dito.
Mano po, itay. Mano po, inay. Ako pala si Rita at ang aming anak.
Balita ko hindi pa nabibinyagan ang inyong anak.
Tama po kayo.
Malaki po ang pagkakasala namin sa inyo, kaya po humingi kami ng pahintulot.
Kung iyan ang nakabubuti para sa inyo.
Kung gayon, wala na kaming magagawa kung hindi tanggapin ang inyong anak.
Maraming salamat po.
Maaari ko bang mahawakan ng aming apo?
Bawat ngiting biglang nabura, iyong naipinta.
Hiwaga ng iyong tingin nang aalipin kahit saan man madala. Di pinapansin, ingay sa tabi, magulong kapaligiran, sa'yo lang ang tingin. Di pinapansin, ika'y paiikutin ng dahan-dahan lang, sa gitna man ng daan.
Sa bawat sandaling ikaw ay pinagmamasdan, may dumadapong kiliti na di maunawaan. Walang ibig, di mabanggit na sa aking isip, ikaw lang ang nagmamarka. Kahit mabitin aking salita, mata'y binubunyag na. Sa'yo lang magpapangkin, di palalampasin. Huwag ka sanang kumawala.
Di mawawala.
Di pinapansin, ingay sa tabi, magulong kapaligiran, sa'yo lang ang tingin. Di pinapansin, ako'y paiikutin ng dahan-dahan lang, sa gitna man ng daan.
Mga minamahal kong kapatid, naparito tayo upang ipagdiwang ang bagong magiging mag-asawa na si Manuel at Rita. Manuel, bukal ba sa, sa iyong kalooban ang pagparito upang makaisang dibdib kay Rita?
Opo, Padre. Opo, Padre.
Rita, bukal ba sa iyong kalooban ang pagparito upang makaisang dibdib si Manuel?
Opo, Padre.
Panalangin natin si Manuel at Rita sa pag-ibig na pinag-isa ng Diyos.
Ang darating sa dulo at sa gitna ng dilim, sa liwanag mo nakatingin, sa'yo nakatingin, sa'yo lang ang tingin. Di pinapansin, ingay sa tabi, magulong kapaligiran, sa'yo lang ang tingin. Di pinapansin, ika'y paiikutin ng dahan-dahan lang, sa gitna man ng daan. Di pinapansin, ingay sa tabi, magulong kapaligiran, sa'yo lang ang tingin. Di pinapansin, ika'y paiikutin ng dahan-dahan lang, sa gitna man ng daan.